Grabe na po yung ilog dito, oh. Sana naman ma-actionan to dito, oh. Diyos ko po, palaki lang palaki yung ilog dito. <laughs> Ayan po, oh. Dati maliit lang yung ilog na yan. Hanggang dun. Sobrang nakakatakot po. Kaya dapat pang mabilisan na action to. Kasi kung ganito lagi, kung bagyo ng bagyo, talagang aabot dito yan. Hanggang dun. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ang laki na ng ilog, oh. Sobrang nakakatakot na po. Kasi nung bagyo dito, lampas na yung tubig dito. Inabot dito. Oh. Yan na po yung bahay dito, oh.